Good morning po mga idol. Dito po tayo ngayon sa Makilala, North Cotabato at kasama natin ang ating idol Gha Agri T V po mga idol. Kaway-kaway tayo partner.
Ayan, shout out.
Ayan, ngayong umaga po mga idol, ang episode natin, pag-uusapan natin paano makasurvive ang mga saging ngayong tag-init or hindi naman summer season, El Niño time.
<laughs> El Niño na talaga.
Ayan, at saka okay lang yung mga nasa patag dahil pwede nating mapawa water pump.
<laughs>
Ayan, idol, paano naman dito sa bundok?
Yes, oo, sa malapit sa tubig.
Ano ang iyong mga diskarte dito?
Yun nga, ah, dito, kasi dito, sir, napakalayo po ng tubig, almost half meter, one meter.
Hmm.
So, nagawa natin ng paraan yan. So, yun nga, kailangan natin na munang gumamit ng mga hose, yung mga di makina, para lang ma-survive.
Hmm.
So, may mga activity din tayo dito na hindi muna natin ginagawa.
Ah.
Ah, ordinary kapag tag-ulan, maganda panahon. Ngayon kasi sir, sinabay yung summer at saka yung El Niño.
El Niño.
So, so napakabigat. So, ang daming ah, farmers dito na namumroblema. Pero dapat, imbes na mamroblema, gawan ng paraan.
Hmm.
Kasi maitawid natin yan.
Ayun. So ano yung mga ano yung mga steps kumbaga or troubleshooting ginawa dito?
Mm-mm. Ang ginagawa namin sir, iwas muna kami sa mga chemicals or hindi talaga kami gumagamit ng kagaya ng herbicide. Hindi naman sa pag-ano sa mga kumpanya ng herbicide, hindi talaga kami gumagamit ng herbicide pagka ganito sa saging, lalong-lalo na ngayong tag-init.
Hmm. Hmm. Oo. Ayan, kasi siyempre naman kung halimbawa ka ganito, pwede niya pang ma-block ang sunlight.
Yes, oo, tama 'yon.
Oo, direct sa lupa.
Mm.
So kung wala ito, mamatay, pwedeng mabilis ma-dehydrate yung lupa. Tama ba 'yun?
Tama, tama po. Napakalaking tulong po ng damo sa ngayon. Minsan na ano tayo sa damo pero ngayon napakalaking tulong po para ma-maintain po yung ah, moisture ng lupa habang nagdidilig ka, matagal siyang matuyuan.
Hmm. Hmm.
So makasurvive at magagamit ng ating mga pananim.
Ayan. So dito idol, nagdidilig kayo.
Yes, nagdidilig talaga kami rito ah, once a week pagka ganito kasi almost malapit ng three months talagang walang ulan dito sa aming area.
Grabe ano.
Mm, grabe yung ano. Kita mo yung lupa, sir.
To.
Bitak-bitak.
Ito na, matigas na.
Mm.
Hindi ka na makakahuli siguro ng mga surface dito ng mga uh, lago, ano lago, bulati, worms.
<laughs> Oh, wala.
Kasi nasa ilalim na sila.
Nagtago na. Ila- ilalim na talaga.
Ayan. So dito siya idol, halimbawa ganito kasi is uh, nabanggit po sa atin na uh, overstocking, kumbaga parang biofloc din ng tilapia ito eh.
Mm, <laughs> overstocking.
Overstocking yung saging. Yes, crowded.
Crowded, kumbaga. Mm.
Pwede nyo bang ma-share bakit ganito ang ginawa nyo? Bakit yung crowded? At saka gaano ba kalawak itong area nyo at saka ilang piraso?
Itong area dito, sir, na tinatayuan natin is almost one-fourth or hindi pa umabot kasi hindi naman talaga sukat.
Hmm.
So, ganyan lang, sir, yung kita mo, oo, dulo niya.
Dulo niya.
Yan lang, tapos pag ganyan pa siya.
Oo.
So, ito yung mga sinasabi ko palagi kasi minsan na, sir, ah, maraming farmers, base doon sa nakikita ko na Uh, hindi masyado malawak yung lupa na gustong makapagtanim ng marami at saka kikita ng malaki-laki.
Hmm. Mm. Oh.
So ang ginagawa natin ito high density, nagawa na natin to sa ibang area.
Mm.
Mayroon din tayong mga normal spacing, kung baga yung uh, standard talaga ng uh, pamamaraan.
Mm.
So maganda kung ganun, kung maluwang yung lupa. So itong ginagawa natin, makakaya natin uh, uh, lawakan yung tanim natin sa maliit na area.
Mm.
So nag high density tayo. So may bumisita na rin dito na talagang gusto nilang gawin din sa area nila kasi nga uh, hindi maluwang yung area nila. So ang ginagawa natin, two by two tayo, and then uh, kwadrado.
Oh. Mm.
So ang ganito lang sir, talagang wala tayo, kung nakikita natin, wala tayong followers.
Followers.
Oo, kasi magka-crowded na siya sir kung magpa-followers tayo.
Mm. So two meters ang kanyang each hills, two meters din another rows.
Pagitan. Oo. By two meters. Oo.
Oh, so ilang punuan dito lahat?
seven hundred to sa area na to. Wala pa tong one fourth hectares.
seven hundred.
seven hundred na po.
So anong mga possible ano diyan, sir? Ang mga problem natin kung mga crowded?
So pag crowded talaga, hindi natin asahan yung uh, makikita natin sa natural na standard or standard spacing na malalaki yung bunga.
Hmm.
Ito mala ay hindi masyado ganun kalalaki kasi nga alam naman natin na crowded.
Oh. Hmm.
So ang yun ang disadvantage niya. Pero yung advantage po natin kung isipin natin, kung mag-standard ka sa isang puno, kaya din lagpasan ng tatlong puno kasi isang puno tinanim mo sa standard, tatlo dito sa high density.
Hmm. Oh.
So depende na lang talaga din dun sa pag-manage.
Hmm.
Nandun po talaga yung pag-aalaga, kung paano natin siya bibigyan ng kanyang mga nutrients na kailangan ha- habang doon sa pagbubunga niya.
Ayun. Hmm.
So hanggang maihatid natin sa pagbubunga.
Ayan, nasabi niyo po na hindi malaki ang ano, bunga ba yun, sir?
Oo, bunga, buwig.
Wow, bu buwig yung isang ganon.
Oo, oo, oo.
Ah, hindi malaki yung laman or yung haba niya?
Yung haba niya at saka yung uh, expand niya, yung bilog.
Hmm.
Kasi kung mapapansin natin, kahit nga dito, mapapansin na natin na hindi talaga ganun kabusog yung ating kuan dahil nga doon talagang makikita natin na naghanap din sila ng liwanag.
Oh. Dahon.
Mm-hmm.
Pero paano kung i-compensate kaya natin sa abono? What do you think na ano, na try nyo na halimbawa kung ang abono sa isang hektarya ng uh, lakatan na traditional ang spacing is halimbawa uh, one sako, halimbawa lang no, assuming lang.
Mm. Mm, swimming.
Uh, dito eh times three mo kaya, uh, what do you think na hindi din siya mag-click?
Para sa akin sir, hindi rin kasi sobra-sobra. Kagaya din ng tao, pag sobrahan na ng kain, hindi na rin kakainin yung iba kasi sobra.
Ayun lang.
So may mga minimum, maximum din yung uh, kailangan ng tanim.
Mm.
So para din na uh, gagamitin lang din nila.
Uh, so sa, sa space lang sila nag-alanganin.
Sa space lang talaga, ito lang. Lahat naman kung ano yung kung ano yung uh, treatment mo doon sa standard, ganun din dito.
Oo.
Magpo-produce sila ng bunga, ah, by level. So pagdating lang sa panahon kasi na ano, kasi nga medyo crowded sila sa liwanag, sa hangin, lahat, medyo marami silang nagtutulungan doon sa nutrients, doon sa mga natural nutrients, marami sila.
Oo. Mm. Mm.
Unlike doon sa standard na sulong-sulo mo yan lahat na area.
Sa'yo ang pwesto.
Sa'yo yan lahat. Oo. Tapos yung luwag, pakiramdam, andun, solo.
Mm.
Pero hindi ano, hindi ganun kalayo yung antad sir, kasi yung sa unang ah, high density ko doon, sa unang harvest ko, almost nakuha ko din yung kailangan, ah, yung ah, almost katulad din doon sa standard.
Mm.
So liliit lang yung bunga.
Almost pareho lang.
Oo, liliit lang yung bunga dahil doon sa mga kagaya nito sir, ito talaga mahuli talaga siya.
Oo.
So antayin mo pa to siya na ma-harvest bago siya guminhawa. So yun lang ang disadvantage ng high density.
Mm.
Pero sa kita sir, mas malaki ang kita rito sa aking experience sa high density.
Ayun. Oo. Kasi times three din siya, no?
Mm. Oo.
Dahil sa over, uh, overstocking.
<laughs> Oo. Pero kung titingnan mo lang na bagong area ka la- bagong punta ka sa area, kita mo, ay, ang liliit ng bunga ng saging niya.
Mm. Mm.
Pero yung paliwanag doon sa simula, nagdagdag ka lang ng binhi sa area na yun, pero mas malaki ang kita mo kaysa sa standard, sir.
Oo. Mm.
Ito sir, isang hektarya, papasok ng uh, one two standard, one thousand two hundred hills.
Oo. one thousand two hundred hills. Mm.
Ah, pag isang hektarya, lagyan mo ng three hundred, ah, three thousand. So, saan doon ang mas laking, malaki yung kita?
Oh, siyempre, kahit sinong tatanungin, kung almost uniform ang bunga, doon talaga sa, uh, sa overstocking.
<laughs> Oh, magbubunga lahat sir, magbubunga lahat. Oo. Overstocking. Mm.
Hmm. Pero, uh, kasi napansin naman natin na uh, kahit sa mga tao, pag overcrowded, halimbawa pag may mga calamity doon sa mga evacuation center, mabilis magkasakit pag overcrowded.
Mm. Yes, oo.
What do you think sa saging, sir?
Yun. Yun ang sinasabi ko sir, yung sa lakatan, kung ikaw ay magtatanim ng lakatan, isipin mo na kaagad yung pag may sakit ang saging, wala ng gamot.
Mm.
Ilagay mo talaga sa isip mo na hindi.
Mm.
So anong gagawin mo?
Oh.
Huwag mong hintayin magkasakit.
Yun.
Oo. So ang ginagawa natin, prevention lahat. Yun, isa na yung hindi paggamit ng herbicide sir kasi sa akin.
Mm. Oo.
Kasi malaking factor kasi yun. And then yung disiplina talaga ng tao na nagtatrabaho.
Mm.
Pag-disinfect sa mga gamit, at saka pag-monitor kung ano yung may symptoms na hindi na natin antayin na bukas, sunod na araw, kailangan treatment na kaagad natin, kunin na kaagad natin, ilayo natin, and then terminate na natin.
Mm. Terminate na.
So isa yun, wag na natin antayin na, ay, mamaya na yan, mamaya na yan. So ito ang kailangan natin dito, matinding monitoring.
Ayun. So, doon po mga idol, uh, medyo malis din po yung gastos mo. Kasi kung hindi pa nagkakasakit, nagpa-practice ka ng mga preventive measures.
Yes, oo.
Kasi kung magkasakit na, siyempre gagamot, gagamit ka na ng mga pang-treatment.
Mm.
Medyo tataas ang expenses mo doon, mga financing, gamot o mga fungicide man, tataas.
Tataas.
And possible, bababa ang production mo. Kasi halimbawa, nagkasakit ito, nagkasakit ito, ilang puno nagkasakit, wala nang production yun.
Wala. Wala, wala.
Walang produce.
Ayan. Pero mapansin ko po, idol, medyo mataas.
Prevention. O pagka ganito kasi high density, asahan mo na talaga yung taas.
Hmm.
Kasi talaga yung hahanapin nila yung sunlight.
Yun.
O, sunlight. So, ibig sabihin, talagang kahit saan sila hanapin nila yan. Kaya nga, ang kagandahan rin dito, alam mo din na i- i-manage yung uh, pagdidilip kung kailan.
Hmm.
Kasi isa yung dilip makatulong na magiging equal yung uh, sunlight.
Hmm.
So, ibig sabihin, kagaya nitong mga to, pantay-pantay yung paglaki.
Hmm.
So, walang naiiwan. So, hindi natin maiwasan ng mga ganito, uh, mahina yung development, maiiwan talaga.
Oo. Hmm. Baka sa seedlings.
Oo.
Baka sa seedlings.
Mayroon din, oh, kung baga mahina yung development ng ugat, so matagal siya nakarecover.
Hmm.
So, mahuhuli talaga. Pero pagka yung dilip kasi sir, at saka yung layout, kung mapapansin mo sir, kahit saan ka, nakalinya.
Hmm. Oo. Ay, oo, ano.
Oo, kasi pag nilinya mo siya ng normal sir, na hindi naka-layout, talagang ito, isang linya malaki, isang linya maliit.
True.
So ang ginagawa natin, dito din sa layout, importante din yan, pag papunta doon, kasi yung araw sir, pag ganon, kailangan mapasukan talaga ng araw lahat para equal.
Oo. Hmm, tama, no.
Oo, kung mapapansin, straight lahat sir, kahit saan ka, kahit saan ka lumingon, naka-straight.
Straight talaga to, no?
Kung pa doon ka,
So, merong tali ito during pagtanim.
yes, oh, kailangan talaga. Pinaka-importante ito. Hindi mo magagawa yung high density pag wala tong uh, layout na to.
Paano dyan sa mga slope area kasi, sir? Siyempre, di ba, pag nagtanim tayo ng mga hilly area, iba-iba yung distance, hindi pareha sa ganito na flat.
Oo. Mm.
Paano naman kung dyan sa mga pabayo na area banda?
Contour sir.
Pa,
Mag-contour ka talaga. C.
a letter C.
Oh, letter C ka talaga. Huwag mong ilinya na ganon. Kasi mawawala ka dyan.
Ah. Ay, so pag ganun.
Ay, oh, C ka.
Pero meron ka pa ring tali.
Yes, oh, kailangan itali.
Ay, so ganun. So ganun. So dito, sir, dilig ang ginagawa nyo ngayong tag-init.
Sa ngayon, ang uh, survive lang dilig sir at saka pag-spray ng foliar. Yun lang ang mabigay natin sir.
Oo.
Oh, na nutrient.
So, water pump kayo papunta dito?
Water pump. Malayo.
Grabe, ano.
Oh, kailangan.
So, dito sa seven hundred Hills mo, mga ilang oras to na water pump?
One day.
Ay!
<laughs> One day sa ano, water pump. So gagastos ka doon ng mga uh, three thousand na gasolina kasi gasolina three thousand.
Pila? three thousand sa isang araw?
Oo, oh, sa isang araw kasi dalawang makina. Kasi hindi naman yung pagdidilig na diligan lang natin kasi mas lalong mas lalong ikakasama.
Nabasa.
Dapat iabot talaga natin doon sa basang-basa po lahat. Mm.
Ay, so ganun pala.
Mm.
Isang araw na dilig.
Isang araw na dilig, dalawang makina.
Paano kaya yung mga walang water source? Ano ang pinaka best remedy doon?
Ang pinakaano doon talaga, huwag mo na lang galawin muna.
Hayaan na lang.
Mm, hayaan mo na na lang. Tapos uh, monitor mo na lang kung ano. So, yun, dasal. <laughs> Yun ang sandata natin.
<laughs> Na umulan.
Dasal na umulan.
<laughs> Na umulan.
Oo.
Grabe ano.
So, sa akin kasi naniniwala kasi ako doon sa mga Pag yung tanim na palagi mo kahit na sa ganitong sitwasyon, palagi mong binibisita, lumalaban yung mga tanim.
Hmm.
Pagka nakita yung suporta, oo, totoo yan sa akin.
Na-inspire sila. Oo, kasi abandon, no?
Mm, hindi yung hindi mo nabibisahin kasi bahala na, bahala na. Pero kailangan mo rin na bigyan sila <laughs> ng inspirasyon yung ating pananim para lalaban sila sa ganitong sitwasyon.
Oo. Ayan.
Mm.
So, ganyan po mga idol ha. Dilig lang po talaga.
Mm. Dilig sa ngayong panahon na yun, dilig lang talaga magagawa natin.
Pero good things dahil hindi pa sila nasa fruiting stage. Baka makahabol pa.
Oh, ito yung pinakaano sir. Ito yung pinaka-sensitive na area kasi papunta na sila doon sa fruiting.
Oo.
So kailangan talaga natin diligan kasi mas okay pa yung medyo maliliit kasi malayo. So pagdating ng ulan, makarecover pa yun.
Hmm. Oo.
Ito kasi halos nagdadala na siya ng uh, pabunga na siya, papuso na to eh. Sa mga ganitong stage.
Ah, malapit na.
Mm.
Hmm. Sa ganitong one-fourth hectare, sir, magkano ang renta nyo po dito?
Dito depende kasi may uh, nag ang renta ko kasi rito ano twenty-five percent dito. Mm, nagbibigay sa gross.
Sa gross income or net?
Kung baga, ang ginagawa namin, tatlo sa akin, isa sa kanya.
Ha? Halimbawa, tatlong punuan mag-produce.
O, isa sa kanya. Ay, apat to, isa sa kanya.
Sa kanya? Ay.
Sa may-ari. Kung baga, nakatanim ako rito ng, halimbawa, four hundred, one hundred sa kanya, may-ari.
Hmm.
Mag-harvest siya, mag-harvest din ako.
Ah, so ano yon? Ah, expenses. Hindi pa lumabas ang expenses.
Hindi, hindi. Wala na, gross yun.
Ang laki pala ah.
Ang laki, laki ng ano. Pero yung iba, hindi luma- ako lang lumalaban doon kasi alam ko naman, nakakayanin ko.
Ang swerte pala na may-ari ng lupa sa'yo.
<laughs> Lahat dito, yun ang ginagawa ko.
Kasi kung mag-ani ka ng ten tons, two point five tons sa kanya.
Oo, oh, ten, twenty. Ganon, ganon nga.
Uy, ayos yun ah.
Hmm. Yun yung ano ko rito. Kasi kadalasan dito, ten percent ang rentahan. Kung hindi, babayaran ka yearly, ganon.
Hmm.
Ginagawa. Sa akin, mas, mas gusto ko kasi yun kasi habang nag, ginagamit ko yung lupa nila, sila din kumikita o kumikita.
Hmm. Nakikinabang.
Habang andun pa ako, kumikita sila.
Pero hindi ka malugi. Halimbawa, what if kung sa mga ibang tao na medyo tagilid ang production, hindi sila malugi? Lugi siguro ano?
Ay, yung halimbawa ako,
Hmm, halimbawa, ah,
uh, depende talaga yun sa ano. Sa, yung pag tagilid, ah, talagang malulugi ka pagka hindi mo pag pinag-igihan yung pagsasaka.
hmm, ang winner doon, yung may- owner din ng landowner.
May-ari kasi wala, wala naman siyang gastos.
Hmm. So, dito sir, pansin ko po, bakit wala po kayong hinayaang followers, eh malaki na siya.
Hindi, pagka ganito kasi kahit na hindi identity, hindi talaga ako mahilig doon sa sunod kaagad kasi doon magsisimula yung crowded sir eh.
Hmm.
So mas madaling kakalat pagka nagkasakit na hindi mo nabantayan kasi mas marami sila.
Ah, so overcrowded.
Oh, so ang ginagawa ko, talagang pag nagbunga, nasaka na ako magpasunod ng isa para hindi siya magiging crowded.
<clears throat> Hmm.
So sa mga traditional kasi pasunod ka agad yan, pasunod at saka ginagamit ko rin yung mga subwal sir sa paggawa din ng binhi.
Hmm.
So makikita natin mamaya sa pupuntahan natin.
Yung macro mo.
Oo, yung mga macro natin.
Oo, nakita ko yung macro.
So may mga paraan talaga na dito mo lang iikot sa farming. Iikot mo lang dito yung mga ginagawa mo paulit-ulit hanggang uh, lalawak.
Hmm. Yeah. Mas the best ba yung macro sir kaysa sa tissue culture?
Sa aking karanasan, mas ano ako sa macro.
Mas walang sakit.
Mas matibay sa sakit, maganda yung ilalabas niya ng bunga.
Ayan. So, doon po kasi sa amin mga idol, hindi ganong maraming ganito.
Mm.
Uh, lakatan po ito siya na uri ng saging. Doon naman sa amin is uh, Cavendish.
Cavendish. Oh.
At saka, ang saan ba mas resistant sa sakit sir, ang lakatan or yung senyorita?
Senyorita. Ang lakatan kasi, sir, yun, siya yung pinaka baba, mababa yung resistensya sa lahat ng saging.
Mabilis no? Vulnerable masyado.
Mm, siya yung pinaka lapitin sa sakit.
So, attractive.
Mm, attractive.
<laughs> Pero mahal, magkano ba ngayon ang presyo?
<laughs> Ngayon dito, Gate Farm, pag pupunta yung mga buyer, fifty-five, ganun nagre-range pataas.
Panalong panalo ano?
Oo.
Kasi dati 'di ba forty lang pinakamahal.
forty. Nung pagdating ko rito, mga nasa twenty-eight pa lang yun.
twenty. Itong nag-pandemic nag forty eh. Pero ngayon ang pinakamahal.
Mm, forty. Pinakamahal sa ano, ngayon.
Yeah.
Mm.
Kasi uh, naka-feature kami before na seventeen pesos lang yung class A ng saging.
Mm.
Maybe maraming nag-abandon na kanilang mga saging and then nawalan ng supply. Tsaka ngayon, tumaas din ang demand.
Unti-unti. Mm.
Kaya nagmahal siguro.
Ang klase ngayon nasa mga forty plus.
Grabe, ang mahal ano.
Mm. Mm.
Hindi na tayo makakain ng saging ito.
<laughs> Magtanim na lang, sir.
<laughs> Sobrang mahal.
Magtanim na lang.
<laughs> Ayan. So maraming salamat po mga idol. Sana marami kayong natutunan dito sa ating video.
Mm.
So kung wala po kayo, according kay Idol Ga, mga idol, wala po kayong water supply. Ayan, pray na lang po talaga <laughs> na umulan.
Oo.
Yan, pero kung meron pong alternative, pwede po kayong mag water pump. Kasi kung dilig pala is medyo delikado.
Delikado pagkaalanganin.
Dapat basang-basa talaga, as in basa.
Mm. Pagka ganito,
Kasi baka alanganin lang no kung dilig-dilig lang no.
mas lalo siyang masasaktan.
O yun, napasmo.
Mm. Pasma, oo, <laughs> kumbaga.
Napasma. Ayan, at saka bago tayo magtapos, uh, Idol Ga, ano ba yung mga best advice mo sa ating tagapanood na yun, lalo na yung may mga saging, lalo nung na, ngayong El Niño sa Luzon at saka Visayas, halos walang ulan dito sa atin sa Mindanao, mayroon pang mga uh, interval ng mga cluster-cluster ng pag-ulan.
Mm. Mm. Mm.
Ano masasabi mo kung yung mga hopeless case ng saging nila?
Yun, uh, marami sa atin talaga ngayon nakaranas uh, ng ganitong sitwasyon. Pero huwag kayong ano, huwag kayong uh, huwag kayong mamumroblema kasi isipin niyo kung may paraan, nandyan yung tubig.
Hmm.
Gawan natin ng paraan kasi sayang po, sayang.
Hmm.
Labanan po natin or uh, ilaban natin yung ating mga tanim kasi itong panahon na to ay dadaan lang to eh. Pagsubok to para sa atin.
Hmm.
So maraming nadi-discourage, sir, pero palaging pinupost ko sa huwag kayong ma-discourage kasi lahat na yan ay uh, pagsubok lang.
Hmm.
Pag nalagpasan natin yan, bibigyan ka ng magandang kita. Hmm.
Yes, at saka baby, lalong tataas ang saging kasi kung yung mga nasa kabundukan na walang supply, hopeless na kumbaga wala talagang uh, water pump sila, walang production, kayo na mayroong water pump o nagdidilig, baka kayo ang makapagbigay ng magandang presyo.
Oh, yun. Mm. Yun, isa yun. Isa yun maganda. Pagka pinaghirapan mo ng husto, bibigyan ka ng malaking biyaya. Alam naman natin yan.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat po mga idol sa Luzon, Visayas, Mindanao. Naikot na po namin ni partner. Shout out sa kanya nasa Taipei, Taiwan po na mamasyal. Sana all. <laughs>
Oh, <laughs> sana all. <laughs>
Yan. So, please don't forget to subscribe our channel at saka ang ating channel nating idol, Gha Agri T V po mga idol. At saka kung nagustuhan nyo ating video, please like naman, i-share para marami po ang makapanood. Yan. Muli yan dito sa North Cotabato. Kasama natin si Idol Gha Agri T V. Happy farming mga idol! Bye-bye!